Ating kinilaw at inihaw na surahan. Grabe taba mga katangay oh.
Mayroon pang higanting.
Eh. Yun, good morning mga katangay. Sa mapagpalang araw sa ating lahat. Yun, welcome ulit sa ating channel. At siyempre, maraming salamat sa patuloy na suporta at sa panonood. Yun, oh. Kaya, laot naman tayo mga katangay. Siyempre, kasama natin sa araw na ito. Unahin ko muna si Tangay Jack. <laughs>
Mga katangay, at abang-abang lang po kayo sa aming pamamana ngayong araw at marami pong salamat. Yun, thank you.
Wala ko ata naman.
At naman, yun o, Tangay Randy.
Kita nyo naman. <laughs> Yun mga katangay, samahan nyo po kami ngayon mamana ngayong umaga.
Si Monsor.
Maraming salamat sa walang sawang suporta. <laughs> Wala natin buhok. <laughs>
Bumalik na si Bibi Ama.
Bumalik na.
Yun, paalis na kami mga katangay. Shout out. Shout out kay Buhay Isla.
Unlock na.
Naka-unlock na ng King Mac. Yun, no. Congrats, congrats. Kami na lang ito wala pa.
Kaya wala. Wala to eh. Mga makadaan. Wala ka light ang iba?
Wala.
Doon sa ano?
Puro kutot yung light natin. <laughs> Hindi magdamag.
Yun, nandito na kami mga katangay sa area. Ready na Tangay Jack. Tangay Jack na nalasa na.
Namilas na, namilas.
Ang lubid natin ay iwan tangay.
Ikaw na gano.
Wala. Ay, sabi.
Kalmang kalma.
Kamera.
Hindi naman dagat oh.
Lubid ba? Ito may lubid pundo. <laughs> Kailangan ng lubid.
Walang butas dun. Oh.
Dito nagpasok. Wala na, oh, tama nang isda. <laughs> Mga videoan. <laughs> Tama na. Wala na, nahuli pag video. Eh. Ganina kadami ng mga <laughs> loko. Yan, nakapana si Tangay Jack ng surahan mga katangay. Natin nakuha ng video sa ilalim. Kaya dito na lang.
Ah.
Surahan.
Ah, surado ay.
Surahan. Yan. Ang laki na po dyan eh. Yan lubid mga katangay. Di natin nakuha kung paano pagkalabit ng Tangay Jack. Lalim kasi mga katangay, malalim. Tangay kulot mga katangay. Pinapana natin na
Laki.
Ah, laki di ba, Jay? <laughs> Maniwa natin utong ano eh. Laki surahan mga katangay. Ito na, kaya pagpana ng Tangay Jack. <laughs> Mga utong.
Sobrang laki.
No. <laughs> Yan na mga katangay. Laki mga surahan. Oh. Ah! May utong.
Ah, good size. Nakakatay.
Lapo. Lapo. Oh! Oh! Uber!
Daming saro. Lalo na kanina ko nakatamaan niya yung kanina, kalalaki eh. Mga over.
Kala ko kaliit lang ito.
Good size.
Big size na pala.
Uwi na. Oh.
Ayun tayo.
Oh, tapon.
Isang piraso lang. Sa akin isa lang.
Ilang, isa lang kuha mo?
Sampa na mga katay. May huli pa si Tangay Jack oh. Grabe Tangay Jack talaga. Ang galing. Ang galing mo.
Salvador. Ha?
Ang galing mo.
Duro. Duro po pa.
Mga katay, mga kagat-kagat. Bukol-bukol, daming mga kagat. Grabe. Nalasa Tangay Jack ah.
Ha?
Nanalasa ka na. Ang galing.
Yeah. Sabi na.
Eh, si Tangay Randy.
Over, laking over. Mga 2 kilos lagi.
Kati-kati.
Grabe Tangay Jack ngayon ah.
Ano nga ngayon si Tangay Jack?
Isang piraso lang sa akin. Tapo na lang siguro ito. Yung huli ko ba?
Eh.
Mga katangay, ito lang ang huli ko.
Tangay Jack, may malaking surahan.
Tangay Jack, mamaya. Pakita natin ang huli ni Tangay Jack. Sa akin, isang piraso lang.
Lalo na kung nakuha niya yung kanina. Kung napana niya pa.
Grabe Tangay Jack ngayon, di mo na talaga ma alang-alang. Kaya ito yung huli ko, itapon ko na mga katangay. Tapon na. <laughs> Tapon na lang yun.
Skabitsihon.
Nahiya ako. <laughs> Yun oh. Let's go, let's go. Uwi na tayo, uwi. Mag ano pa tayo, mag alam na. Ibas.
Basta.
Ibas. Taidlo na, taidlo.
Yun, dito na kami mga katangay. Sa lubong nga kami pabintaw.
Yan na. Tugin mo tayo.
Pakita natin ang isda ni Tangay Jack mga katangay. Labas mo Tangay Jack.
Sayang eh. Hindi pa nakapana itong pana kong King Mac.
Ito. <laughs> Yung pala ni Tangay Randy, hindi pa nakapala ng King Mac.
Hindi pa nakapana ng King Mac mga katangay. <laughs>
Ay, grabe Tangay Jack.
Ah! Grabe tayo dyan. Oh, mayroon pang higanting. Ah!
Ih.
Panis si Tangay Kulot ni Tangay Jack.
Ding panis.
<laughs> Abo, mayroon na naman bunso.
Yan o, nahuli ni Tangay Jack, isang surahan, yung lapo apat, isang manilanon. Hindi ko na siguro isali ito sa akin. Kahiya. Nahiya ako kay Tangay Jack.
Huwag kang mahiya.
Bantay muna tayo.
Ngiti-ngiti yun, ngiti. <laughs> Ngiting iro.
Alagad.
Yun no. Gandang tanghali mga katangay. Yan, nandito ulit kami. Nagbabalik sa kampo. At ito nga pala yung kinita namin. Sana yun. 200. Mga katangay, ito yung binta namin. 200. Tapos, ang sobra ay 125. Yan o. Panglamas-lamas ni Tangay Jack. Yun, dito kami mga katangay. Siyempre, ang ating lulutuin ay inihaw na surahan, laki. Ng Tangay Jack. Ayun, nagpapadingas na si Tangay Jack. At siyempre, di mahuli sa atin yung kinilaw mga katangay. Kikilaw tayo. Iyan o. Si Mr. At Kauchok Tangay Jack, pinautchok muna dyan.
Uy, mga katangay, lalagay natin yung susuraan. Ayan.
Laki.
Ito. Ay, kuy. Tulad ng pisan.
Pangya doa, trip mo.
Ha?
Pangya doa, trip mo.
Ha?
Pangya doa, trip mo.
Eh, di nagluluwa, eh, bolag pag maluha ng pisan. Tapos naman ang pisan. Yun mga katangay, sobrang taba, dingas yung apoy. Yan. At hindi natin mapigilan yung sa sobrang taba, yung magdingas ng apoy.
Yun. Luto na mga katangay. Yan ang ating kinilaw. At inihaw na surahan. Grabe taba mga katangay. Oh.
Tara, kain tayo mga katay.
Yan, kain na.
Kain na tayo.
Unahin natin itong ano.
Kain tayo mga katangay. Dahil alauna na.
Tayo'y nagdampot na mga katangay.
Siyempre mayroon tayong pampatunaw.
Kain, kain.
Kilaw kayo, kilaw.
Daw lang ina.
Wow. Tah. Inairag. Kuan. Pitas, pitas. <coughs> Excuse me.
Okay, makadamputin naman tayo dyan.
May tayong sausawan.
Yun.
Yun, kain po tayo.
Yeah.
Thank you Lord sa biyaya.
Kain po tayo, Tita Jeng.
Yeah,
Ma'am Lia, kain po. Kain. Tangay Noel Lorenzana, kain. Shout out.
Yun lang. Ulit na ako sa puti ko.
Asan pa yan?
Yun.
Ayun. Naliwag ang pamising araw na.
Ikaw ba?
Ilaw. Halang din.
Kinilaw tayo.
Gitad-tad.
Kinilaw. Alang din ano.
Ayun.
Ah.
Ang taba.
Nagadingas mga katangay yung taba.
Taba mga katangay.
<laughs> Kain kayo.
Kain tangay. Pinagpaguran ko yan.
Balat. Yan ba?
Pinagpaguran natin lahat.
Laki. Kalaki.
Yan ang pinakamaganda, malaki. Puno ng taba.
Mabaw lang yung ganyan sa ano.
Babaw lang yan, pero merong sa side ko ba? Pungahan kagad ako eh.
Yeah.
Timing ako, timing. Pangalawa, bantay ni. O pangatlo.
Binitas na pang libti.
Bitas ang libdi.
Laki yun.
Wala siya ng tama na.
Langanin, tugpulog kan lagi. Patsamba lang ang tintiraw.
Doon ka sa kabila. Na ganyan ka. Na dito rin sa kabila. Mag-ikot yun. Basta ayun.
Delikado.
Hindi man harap sa'yo. Side view lang man. Side view. Padaplis lang konti ba? Tayo nga lang. Padaplis.
Dami siyang huli ngayon ah. Dami siyang huli.
Ay ba nila videoan? Ang dalawang lapo?
Dalawang araw na na. Pero isa-isang huli ko, <laughs> kahapon isa.
Ito, grabe. Ito talaga, the best kayo. Ito ba? Ay, laki.
Ha? Turpan mura.
Mga dos, no?
Oo. Sobra. Yun mga katangay. Tapos na kami kumain yan, hindi naubos. Isang ano lang yung nabawasan, kabila. Yung kabila wala pa, buo pa. Yan o. Sureball na yan mamaya. Ulam ka mamaya.
Yun mga katay, tapos na kaming kumain at nakapasarap yung kain namin at marami pong salamat. Tangay Randy.
Yun, ganun din sa akin mga tangay. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta.
Yan. Tangay Jack.
Wala nang at.
Yan ang gusto ko sa'yo, Tangay Jack. Yun, maraming salamat mga katangay. Hanggang sa muli. Kita-kita tayo sa sunod naming upload. See you next vlog. God bless. Bye-bye. Nasaan ba?